Parang pumayat man ikaw, ti.
Oo, sir. Nagpayat ay mag sinakit akong tiyan.
Napa-check up man ikaw?
Nagmayad ron abi to hay na tapos hambal ko hindi na ako magpa-check up.
Kumusta nag-TikTok mo? <laughs> Nag-TikTok ka.
Ay, nagpapahuway, nagapahinga muna ako, sir.
<laughs> Na-stroke si Kuya Rodolfo. Nag-message pa si Rodolfo na under recovery na siya. Okay naman daw siya, sabi niya sa akin.
Nagadasal man tang ako kung ana. Magmayad tayo mo. Pagaling ka, sir. Magpagaling siya. Wag inom ng gamot. Uminom ka ng gamot. Eh, always ako ga-pray na gumaling ka.
Ag ikaw din, huwag kang mag-busy sa TikTok at Reels, ha?
<laughs>
Hello, madlang people, mabuhay. Wow! Ay, maganda yan dito. May fish pond, no? Fish pond. Yan, no? Lagyan ng tilapia. Ganda yan. Po, kalamig. Kalamig man dito sa lugar ni Ate Kamala. Uy.
Wow!
Di ba may puno dati dito? Ay, kalamig-lamig. Ang sarap ng ano, sarap ng tubig. Marami mang buko nung nakaraan sila Ate Kamala. Binigyan tayo buko. Anong asawa pa nga nagdala sa baba? Buko yon. Pero pag nahulugan tayo ng buko dito, bukol. Matagal-tagal rin kasi tayo hindi nakabisita kay Ate Kamala eh. Nangangamusta rin si Ate Kamala nung nakaraan eh. Kaya bisitahin natin. Nakita namin sa daan yung anak ni Ate Kamala nagbili ng tubig. Kaya ang galon lang pala doon ang dinala. Tapos dadaanan ng tatay pagkagaling sa trabaho. So may trabaho na rin pala yung asawa ni Ate Kamala. Agoy, danlog. Madulas po dani. <laughs> Ba, ka-exercise po ata ani. Hanap tayong kabuti. Layo. Ate Kamala. Wala. Wala mang tao. Nag-TikTok pa siguro. Parang may tao rin ah.
Hindi na tayo kilala siguro nito ni Ate Kamala. Ate Cam, bakit puro hitsura ko nakalagay dyan sa pintuan mo? <laughs> Oh, tingnan mo yung pintuan, oh. Puro hitsura. Puro hitsura ko ah. <laughs> Puro hitsura ko ah. Logo ng pobreng vlogger ah. Mataas man. Bili kaming pinya, te. May pinya ka? Sa kabila? Langka na.
Siin?
Mayroon na.
Where? Ay, ayun oh.
Saan? Hinog yan? Hilaw yan? Ay, sana si tatay mo, ne. Wala pa? Ah, sige. Ito na yung anak ni Ate Kamala, oh, nagdala ng galon doon para daanan pala ng tatay niya.
Ay. <laughs> Madami ko.
Kumusta man ikaw, Ate Kamala?
Sulod ka mo, sir, nag-gamot ako.
Ay, Diyos ko, laki na bata.
Ay, laki na ng baby mo, Ate Kamala. Guwapa. Puro larawan ko dito ah. Baka anak ng kampanya, baka sabi nila, tumakbo ako dito. <laughs> Parang pumayat man ikaw, ti.
Oo, sir. Nagpayat ay mag sinakit akong tiyan. Sulod mo, sir. Ma'am.
Sige, sige.
Kailan pa yan nagsakit ulit ang tiyan mo?
Mga dayon, dayo pa, 3 buwan siguro.
Oh. Napa-check up ba ikaw?
Ay, nagmayad ron abi to hay na tapos hambal ko hindi na ako magpa-check up.
Ay, wala na monitor. Wala ka, basi nagbalik ba ang imong ano, sakit ba? Pero hindi man ikaw maputla eh, no?
Nag kuan ako, nag-inom ako kaning bulong na to, sir, nga atong ano, yung gamot na dati sa heart.
Maputla? Putla siya?
Nahapo, nahapo tabi ako ato ilang kuan himakaron hay sakit sa tiyan na.
Binigay ni doktora? Parang hirap ka mang magsalita pati oh.
Kaya man, sir, nakainom nagainom gani ako bulong hay wa pa tubig. Wa pa sa ano.
Oh. Ano trabaho ni mister mo ngayon? Doon daw nagtrabaho daw.
Nag-extra, sir, wala na siyang trabaho dun sa Kalibo.
Ah, doon siya dati nagtrabaho. Tapos ngayon, anong gintrabaho niya ngayong araw?
Ah, Nag half day lang siya doon, nagtulong, tulong lang sa ano.
Kaya doon siya.
Mm.
Oh, kaya yung anak niyo muna yung nagbitbit ng galon. Kita man namin sa daan.
Mm. Mm.
Kaya nagtuloy man lang kami na dito. Sabi ko, sige, makabisita nga doon kay Ate Kamala. Na-stroke si Kuya Rodolfo.
Mm.
Oh, nanood ka pala sa amin ay.
Kaya
<laughs>
<laughs> nanonood.
Oo. Kaya nabasa ko yung message mo. Nag-message pa si Rodolfo na under recovery na siya. Baka ano, okay naman daw siya, sabi niya sa akin. Kanina nag-message din siya eh.
Mm.
Sabi ko, sige lang, si Rodolfo.
Mm. Nag nagadasal man tang ako kung ana
Magpagaling ka. Hmm.
magmayad ta imaw.
Na-stress ka ba?
Hmm?
Ikaw?
<laughs> Man sir.
Sa buhay?
Man sir, medyo.
Wala na kayo kapitbahay dito?
Meron man sir.
Mm.
Na, nandyan na. Nandyan na.
Mm. Ano yung produkto nyo doon sa kabila?
Yung kanding na yon na sir hay hindi ba nag-unga ron to.
Mm.
Then bininta yung ano dun, yung na one, yung tatay na matanda ron namin.
Mm. Mm. Oo, opo.
Naga kwan mga sis.
Ilan na kambing ninyo ngayon?
Dalawa yung nanay at saka yung baby.
Mm. Inahin na, nag-iinahin na.
Mm, mm.
Very good man pala. Oo. May mga gulay-gulay doon si mister mo sa kabila.
Dito sir ay nagkuan siya hamtak na string beans.
Ah, ito. Mga,
Hay galing hay na kuan na
anong tawag dito? Yang sitaw.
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 Oo. Ay nagkuan na gardening na po siya doon sa kabila.
Mm. Dapat gid makatulong gid sa inyo yan ba? Yung mga gulay-gulay. Kailan pa siya nawala ng trabaho ulit?
Mga 2 weeks na ta sir, 2 weeks.
2 weeks. Ah, bakit? Bakit? Anong nangyari?
Ano na kuan siya, iwan din sa anang amo. Amo sa kuan din sa kalibo sa din sa likod dito ano
Saan siya nagtrabaho noon dati?
diyan sa <laughs> tawag sa Kapitol.
Sa Capitol mismo?
Sa likod na construction.
Likod. Oh, doon siya nagtrabaho sa construction. Tapos na siguro. Ah, doon kila Ate Sally banda.
Malapit na yata sir.
Sa PSA banda.
Mm.
Hindi ka pala nakabalik-balik na kay Doc.
Magpapa-check up sana ako sir noon ay ko hay bakal ko lang ang bulong hay
Ay. Uy, wag kang mag self-medication, <laughs> loko.
doon yun pa rin yung binili ko yung gamot para sa heart.
Hindi mo alam may mga complication yung mangyari pagka
Kasi ina-adjust lo yung ano niya, gamot.
ina-adjust yung gamot mo noong time na yon.
Mm.
Pa-check up ka.
Mm. I-check mo yung
600 mo lang yung ano, yung check up nun. Kailangan mo magpa-check up gid. Kasi yung gamot na yun ni Doc, depende yon sa ano ng sa heart mo.
Mm.
May pampalabnaw doon ng dugo eh.
Oo, meron.
<laughs> Ay delikado yun kung sige kag inom nun ng walang alam yung doktora mo. Dapat talaga may ano yan, may check up talaga. Mahirap kung walang check up. Musta nag TikTok mo? <laughs> Nag-TikTok ka?
Ay, nagpapahuway, nagapahinga muna ako, <laughs> sir.
<laughs>
Nagapahinga muna ako, hay.
Yung reels mo.
Di,
<laughs>
balik kami. I mean, may,
May grupo kayo eh. Baka na-stress ka man doon.
ha?
Masyado mo sigurong didibdiban doon.
Hay, magbalik kami ay kung ron. Hay, nagpapustiso pa abi ko. Hay, ba ko sa December, mga December pa mi balik.
Oo. Oo. Doon ka naman na-stress sa TikTok ag kwan, reels, hindi man.
Ay, hindi. Hindi man, sir.
Nagpasaya na. Basta i-enjoy mo lang.
Ay, wa ron ako mag reels reels <laughs> Hmm.
May grupo kayo eh, no? May grupo-grupo kayo.
Ah, parang <laughs>
Oo. <laughs> Mga na, ano, mga sa mga small ano, YouTuber and reels.
GC man lang siya, sir, sa mga
Mahirap ang reels kaya eh. Kahit nga ako sa YouTube, mahirap eh. Oo. <laughs>
mahinang kuan.
Mahina ang YouTube ko.
Marami nang ko.
Marami na nagba-vlog.
Mm.
Kahit dito sa atin, marami na rin nagba-vlog. Pero tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo. May bigas kayo dyan?
Ay, may una, sir, naka one daywang gantang si Mister.
Pero gantang-gantang mabili nyo.
Kahapon.
Ito yung anak mo, ang isa. Laki na.
Lisa.
Hello, ne. Oh.
Oh, <laughs> apa ka, sir?
Ayan. <laughs> God bless.
Ito ka man.
Oh. O, pangbili mo ng bigas.
Eh, ay na, sir.
Sige na. Hindi. Ayaw mag ano.
Ni.
Sige na.
Ya, ya.
Tanggapin mo.
<laughs>
Oo. Bili kang bigas.
Maraming salamat, sir. Ah.
Mm.
Doon sa baba, sir.
Si Santan, di ba yon?
Oo.
Si Santan? Oo.
Ah, si Chanel. Si Chanel, andun sa Kampapa na, ma'am.
Mm. May mga bukado kayo?
Duwa tapos na, sir, ang ganing kuan.
Buko. Mayroon kayo buko?
Ay, boko noon, babo to sa, oh, hinono.
Kabila. Ah.
Kapan ka, boko?
Magbuko tayo?
Ay, madam, depende.
Oo. I-message mo lang kami. O, sige. Bayaran natin. Para hindi ah.
Ay, wag na, sir. Wag na, sir. Ay, tama na, sir. Ay na. Ay na, sir, si Mr.
Hindi. Para hindi.
Madam Gabuol. Ayaw na, sir, gani. Hindi na.
Para maka hindi, ito naman binibili ko ng buko para magamit ninyo.
Hindi na, sir.
Hindi ah. Sige na, tanggapin mo.
Hindi na ba, bahol da.
Ay, yan, bigay ko naman. Ito naman para sa buko. Oh. Ito, dalawa, para may 2,000 ka. Sige na.
Si sir.
Oo. I-message lang ako kung kailan. Sa birthday ko.
Ay, bahala ka, sir. <laughs>
<laughs> Hindi, may buko pa tayo galing kay Ate Linlin. Pagka ano na, magme-message lang ako sa'yo.
Sige, sir.
Oo. Kasi nahiya ka kung ano eh, kung binibigay lang eh. Sige, at least ay may buko. Hindi ka na ano na magtanggap ng blessing. Ha?
Sir.
O, <laughs> sige.
<laughs> Salamat, sir.
Opo. Ayan.
Salamat din sa pagbisita.
Oo. Anong gusto mong mensahe kay Sir Rodolfo, si Kuya Rodolfo, di ba? May gusto kang sabihin sa kanya.
Sir, pagaling ka, sir.
Mm. Mm.
Uminom ka ng gamot. Eh, always ako ga-pray na gumaling ka.
Mm. Ag ikaw din, huwag kang mag-busy sa TikTok at Reels, ha?
<laughs> Hindi. Wa ako, sir, ga one.
Oo.
Dati hay na aning ga intra-intra ko't mga kuan hay aron ako ga
May stress ka. Grabe, may stress ka dyan. Pagka dibdiban talaga. Sige, yan. Gamitin mo sa check-up mo ag sa mga anak mo. Ha?
Oo, sir.
Oo, sige.
Mamiss na sir.
Hindi pa naman, ano, hindi pa naman kailangan ngayon ang buko. Pagka ano lang.
Oo.
Pagka ano, may dala man kasi si Ate Linlin, yung kasama namin sa bahay, dinadalan din kami ng buko pag umuwi siya. Sige ha?
Oo, sir.
Uwi kami.
Dahan kami, sir.
Uwi kami. O, sige.
Salamat.
Opo.
Maraming salamat sa mga
Mm.
ay <laughs> sa mga nagsuporta ag kung sa pa din <laughs> nantay ako gina great sa ibang bansa eh, si Julie Light.
Sa mga kapobs. Mm. Mm.
Ma'am, thank you ag kang Ma'am Mariana.
Mm.
<laughs> Roboto.
Mga kagrupo mo.
De naga-message sila, sir, sa ako, sir, ag si Ma'am Julie Light hay nakapadala man mo to.
Mm. Oo.
Ay, thank you ag kang Ma'am Cherry, Ma'am sana <laughs> Ma'am Mrs. Rice ag Mr.
Mr. Muffins, thank you sa pa nila.
Mm. Mm. Pinapadalhan ka nila.
Opo, sir.
Mm.
Nagabulig ka akon, sir, kung mga kuan ko.
Mm.
Ag sa mga supporter, sa imong mga supporter.
Opo, oo.
Nagapa kuan man ka, naga message man, nagapangamusta.
Mm. Yun nga, kailan daw ang balik ko sa'yo? <laughs> Sayang ganun. <laughs> Ngayon nakita na kami ulit ni Ate Kamala. Ayan po. Salamat po sa inyong support kay Ate Kamala. At sa amin din sa Facebook namin at sa YouTube. Maraming salamat po. Magandang hapon sa inyong lahat.